Binta mo ito sapatos.
Magkano ang presyo mo niyan?
Kahit mga tatlong libo para makainom naman tayo ng masarap-sarap ngayon, ano, at saka pulutang masarap, oh. Ikaw nang bahala dumiskarte kung kanino may bibinta ito.
Oh, ito na yung kulang. Salamat ha.
Oh, hinit.
Ah!
Ano?
Parang masarap magtagay ngayon ah.
Masarap nga magtagay ngayon. Ilang, uh, ilang linggo na tayo hindi nagiinom.
Isa, dalawa, tatlo.
Oh, matagal-tagal na, no?
Isang araw.
May pera ka.
Wala nga ang pera eh.
Ako may pera ako dito. Eh,
Oh, ayun na din ang panginom natin.
eh ito nga'y pang-budget.
Kung budget saan?
Oh, pang-budget, pambili-biling ulam. Wala tayong extra pang-inom eh. Oh, hindi tayo makapag-inom na naman.
Hmm.
Ay.
Diskarte, baka may diskarte dyan.
Ay. Gusto mo mag-inom?
Oh, syempre naman.
<laughs> Ay, teka, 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 teka. Kukunin ko.
Ah, sige.
Buka mo na dyan.
Yun. Kakain na naman. Ah.
Ay.
Oh.
Ah.
Oh, nasaan ang panginom natin?
Ha? Ito, didiskarte ka pa nga. Bin binta mo ito sapatos.
Ano yan?
Bagong bili ko to, hindi pa ito nakikita ni Katarina.
Hindi.
Oh. Bagong-bago yan, oh.
Oh, ayos nga.
Hmm.
Bago ah. Magkano ang presyo mo niyan?
Kahit mga tatlong libo para makainom naman tayo ng masarap-sarap ngayon, ano, at saka pulutang masarap, oh.
Yeah.
Ikaw nang bahala dumiskarte kung kanino may bibinta ito. Ano? Kaya mo yung diskartehan ito?
Ay, kayang-kaya. Bagong-bago ganda nito eh.
Oh, ganda pa yan.
Iya.
Hindi pa yan, hindi pa yan nagagamit. Ano, bala ka na.
Tatlong libo.
O, tatlong libo, bala ka na, ha?
Iyon.
Para masarap, masarap yung ating iinumin.
Okay, ako na bahala dito. Ayos to.
<laughs> Sige na.
Dito na ako.
O, mamaya na lang. Pag nabenta mo na.
Oo. Ayos to. <laughs> Tiba-tiba ako nito. Mabilis ito sa tatlong libo. Siya, bagong-bago pa oh.
Uy!
Oh.
Ganda ng sapatos mo ah.
Maganda talaga yan. Bago yan. Original. Oo. Oh.
Pinagbebenta mo ba yan?
Hindi, hindi ko binibenta to.
Ano gagawin mo dyan? Dami-dami mo naman sapatos na.
Eh, original to. Magandang klase to.
Isang mo ito nakuha. Bilhin ko na.
Hindi.
Ako na bibili.
Ay, wag na nga. Hindi na. Ito.
Kilala kita, eh, pinagbebenta mo to. Ito sa iba pa ipagbebenta eh. Hindi, puro ko namang...
Mahal kasi yan. Baka di mo afford.
Dali na, ako na ang bibili nito. Ano, ako na ang bibili. Gustong gusto na ni Katabot, naghahanap yun ng sapatos pang ano eh, nagbabalak mag-jogging.
Hindi nga pwede at may buyer na ako niyan.
Putik na mukha. Ibibigay mo pa doon. Ako na. Ako na bibili niyan.
May buyer na ako niyan eh.
Ito naman, para ka namang di ka mag-anak ka, ano niya na, pinsan na. Magkano nga to? Magkano mo binibenta?
Tatlong libo.
Naku, patay. Isang libo yung pera ko. Sumunod ka na lang sa bahay. Bibigay ko sa iyo yung ano, yung natitira. Sumunod ka na lang sa bahay.
Sige.
<laughs> Galing talaga ng timing. <laughs> Lan, sunod ka ha.
Sige.
Dali.
Apo na naman.
Bi, bibi.
Oh!
Di ba matagal ka nang gusto mo ng sapatos?
Oh, binili mo ako?
Ito nga.
Oh.
Gawa ng may nakita ko doon, nagbebenta. Eh di binili ko na. Ay, ang kaso, wala nga akong pera, kulang.
Oh, eh. Ayan ang sinasabi sa iyo eh. Bibili-bili ka tapos ngayon kulang yung pera mo.
Dalawang libo lang naman.
Parang parang mali ano. Surprise mo sa akin tapos hihingi ka ng pambili sa akin. Hindi ako din ang bumili nun.
Eh, at least naihanap na kita agad ng sapatos. Original pa, oo.
Lakas mo ah. Ayos ka.
Eh, kaysa pupunta ka pa sa online, o, di ba? Mag-online ka pa sana? Oo.
Lakas mo din. <laughs> Lakas ng surprise mo ah.
At least, ito na.
Uy, naku, magkano kailangan mo?
Dalawang libo lang. Andyan na, dali. At
Ah, magkano ba yan? Mahal-mahal naman yata yan.
ito nga ay tatlong libo.
Ay, Diyos.
Eh, may pera ako kanina kasi nga, di pupunta sana ako palengke. Hindi na ako nakadiretso.
Hmm. Oh, ito. Oh, malas ka. Pambudget natin yan eh.
Andyan na. Ito.
Pasaway ka talaga.
Ayan na eh. Ayan, nakasunod ko na yung nagbebenta. Ibigay ko na to.
Lakas mo. Tik. Parang kilala ko to ah. Ito yata yung pinabibenta ko.
Oh, ito na yung kulang. Salamat ha.
<laughs>